Muna tayo kasi magde-deliver tayo mga ka-idol. Ngayong araw magde-deliver tayo. Ito yung nakuha namin kangkong mga ka-idol. Ayan. Hagpatan pa yan. Ayan pa. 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 Ayan. Ayan yung nakuha namin kangkong mga ka-idol. Ayan. Ayan yung kangkong namin nakuha. Ayan. Pang-deliver to ngayon mga ka-idol. Ayan, para pambili ng ano, bigas tsaka ulam. Ito po, ayan. Ayan. Hindi pa tapos mga ka-idol. Ang init. Grabing init mga ka-idol, grabe. Napakainit. Oh, ang ganda ng kangkong mga ka-idol, oh. Ayan. Sarap to, panggulay. Okay, bye-bye mga ka-idol. Yan lang muna tayo kasi mag-ano pa ako, mag-agpat pa mga ka-idol.